At alam mo bang ikaw ang nagpapasaya? Ngumiti ka lang sa akin at nahulog na.
Grabe. Lapitan ka ba naman ng crush mo, di ba? Ayos yan.
Lumalapit ka.
Yan, bago natin ituloy ang mga video pananabikan nyo at tuloy-tuloy lang sa dulo, paki-consider naman para pindot ang subscribe and papindot din ang notification below para updated kayo sa aking mga video. Yan ang makikita nyo sa ating fun and kilig moment dito sa ating Pandak Mixvlog. Let's go!
Pandak Mixvlog.
O, huwag kang kikilos. Baba mo yung bag mo. Taas mo kamay mo. Dahan-dahang ikot. Yan, perfect.
Mga ka-Mix Vlog, no? Huwag po tayong kape ng kape. Nagpipicturan lang pala sa likod. Bigla tuloy akala natin
是麦当劳，是麦当劳，我哋都是麦当劳。
Yung binulong ni ma'am, andyan na si ma'am. <laughs> Gumising ka na. Tapos hinanap niya si ma'am, katabi pala niya si ma'am.
Ma'am Renzi Rosas, PS 01B with my best love.
Grabe naman magpapakilala sa kaklase with Baby Loves pala. Siyempre, wala nang pwedeng umagaw sa kanya na yon. Sana all, kuya. Oh, di ba? Yan lang pala paraan para ano, technique kung gusto mong pumayag na makuha yung Facebook niya.
Boy, binabangungot ka, gago.
Pag
Nabangungot.
Tip daw para maging pogi. Vlog. Nagrereklamo kami ng baha ng baha, ganun lang pala ang ano, purpose nun. Magiging pogi ka pala kapag nag-toothbrush ka sa baha. Grabe, sana all.
Sana all.
Tamang kulit si kuya sa baby. Kasi maganda yung nanay.
Mr. C on the mix.
Ako, pa-flexan na yan. Iyak na naman yung mga flat dyan.
Tay ka ba? Wala na! It's a prank!
Tapos tatanong na naman ng mga kapandaks natin dyan na saan ba naliligo yung mga nakaganyan. Wala kang nakikita eh, di ba? Kahit sa mga beach, mga ganun, wala kang nakikita. Kasi for the video lang yan sila. Pero pagka, and ano, nagsusuot na yan ng mga damit. Kaya
Oh no! Ang dinarasal, makikiusap na lang ang
Grabe naman yung pang last ending video natin. Grabe naman kumanta si ate. Napakaganda in fairness. Ang ganda ng boses niya. Parang pinaparinggan niya talaga yung minamahal niya, di ba? Parang bigong-bigo si ate. Grabe. Kaya yun na lang ang ating mga video ngayon, mga kapandaks. Kaya kung bago ka lang sa aking channel, pwede bang mahingi ang puso mo, i-subscribe ang ating channel para more video pa tayo. And kita-kita ulit sa susunod na video.
Pandak Mixvlog.